Naka-account. Naa pa ba'y mas mudato sa kuwa sa kalibutan? Kinsa man ang tao karon sa kalibutan nga nay one trillion seven hundred eighty billion U S dollars. Wala. November nine. Patay ko na ba sa inyo? Wala pa. Uh, I have mentioned something like that last uh, no, uh, Sunday, no. Mm. Personally lang, sa kuwa, ang akong personal account sa langit. Isa lang nasa akong account sa langit. Di ba na bangko sa langit? Pagtigom mo, bahandi, dili, diri, kundi dito sa langit. Mana diri, wala ko'y bank account. <laughs> Wag wag kayo makita ang bank account na ako. Kung doon na may pangalan sa kuwa, ipaagi lang na. Mga tithes and offering sa mga kaigsuonan, ipaagi lang na. Pero dili gyud ko nagyan na, ginagamit na sa kabubut-on sa mga sa yuta. Wag ko'y personal bank account. Oh. Kung tanaw ng akong S A L N, ah, zero zero yun. Statements of assets and liabilities, wala yun. Kay ngano, ang akong pondo nata na sa langit. <laughs> So, ipadayag sa kuwa, ipadayag sa Amahan sa kuwa, itagaan ko notebook, ipakita sa kuwa ang listahan sa akong asset sa langit. Paano gyud? Isulti gyud klaro kayo. Ang akong napundong gold, personally, one account lang na. Daghan pa na. One account lang. Ang akong account in gold terms, ang akong natigom nga gold dito, mga one thousand five hundred eighty-five metric tons of gold. Anong ka? one thousand five hundred eighty-five metric tons of gold. One personal account pa lang na sa anak. Kung tao na to na sa dollars, sabi niyo pila? one trillion seven hundred eighty billion dollars. Isa lang naka-account. Naa pa ba'y mas mudato sa kuwa sa kalibutan? Kinsa man ang tao karon sa kalibutan nga nay one trillion seven hundred eighty billion U S dollars. Wala. Mao na akong pondo personal nga usa lang ka account sa langit. Napay daghan. <laughs> Praise the Father.